Dahil may nag-order ulit sa atin ng Coke float saka Chuckie float, i-share ko na din yung details or yung mga ginamit ko dito. So kung gusto nyong magbenta ng ganito, need nyo syempre yung plastic cup. 12 ounce po yung gamit ko dyan. So kayo na yung bahala kung anong size yung ibebenta nyo. Then sa ice naman po, meron akong ice molder na ginagamit. Kaya mura lang yung costing ko dyan kasi hindi na ako nabili ng ice cube. Tapos sa Coke naman po is 1.5 liter na yung binibili ko para mas mura. Kapag kasi yung mismo yung ginamit ko, labis po siya sa cup na gamit ko. So may natitira sa bote. Kaya 1.5 liter yung binibili ko. Sa Chuckie naman po, 180 ml yung nilalagay ko sa 12 ounce. Sa grocery po ako bumibili kasi kadalasan kapag online, mahal talaga yung shipping fee. Sa Chuckie pa lang medyo mahal na talaga kaya naman kailangan nyo ng tamang costing. Tapos sa ice cream naman po, ako lang din yung nagmix. So meron na po akong upload na video paano ko ginawa yung ice cream. Mas prefer ko kasi yung nasa hinge cup para mas mabilis na lang talagang matransfer kapag may bibili. Tapos less hassle talaga kaysa dun sa ginagawa ko dati. Sa straw naman po, ganito lang yung gamit ko and mas maliit na yung binili ko this time para sakto lang din dito sa float na tinda ko. Then sa bentahan naman, 39 pesos ang Coke float tapos 49 pesos naman po sa Chuckie float. Basta make sure na mag-costing muna kayo.